Thank you, mga kapingpong!
<laughs> Siyempre eh. Oh. <laughs>
What's up, mga kapingpong?
Hello mga kapingpong, for today's video nandito tayo ngayon sa Pantal Elementary School. Bibisitahin natin si Sir Spyro at mga players niya. Si Sir Spyro ang nagturo sa akin maglaro ng table tennis. Coach ko rin siya nung elementary ako.
Hi.
Bibigyan natin sila ng kanilang gamit para sa kanilang training.
Yeah.
Sakto ang pagpunta namin dito dahil dismissal na ng mga bata. Punta lang kami sa room ni Sir Spyro.
Hi.
Napapakaway pa sa atin ang mga estudyante, mga kapingpong.
Hi, mga pare! Mga hi! Hi, mga pare!
Ito si Sir Spyro, one of the greatest coach ng table tennis dito sa Dagupan.
Dati kong player ito sa table tennis. Teacher pa. Trainer siya ng table tennis. Rinetrain niya si Slater. Say hi!
At ayun na nga mga kapingpong, kasama ko ng mga players ni Sir. Excited na sila sa kanilang training at sa bagong rubbers, paddles at training balls.
Uy, ba't ganyan yung daanan dyan? Ah, yung mga ano lang, player lang. Ah, tingnan ko yung raketa mo. Yan. O, ba't ka tumatawa? Maganda yung raketa mo, ha? Ikaw. Wow, maganda. Very good. Butterfly. Ano yan, may pakpak? <laughs> Ah, sige, sige, sige.
Ito pala yung ginagamit nilang bola at mga raketa. Dito sila nag-training. Dalawang table na substandard yung ginagamit nila. Matagal na itong table, 2009 pa. Maalaga talaga si Sir Spyro, lalo sa mga players. Habang wala pa si Sir, pinag-stretching ko muna sila at pinag-exercise.
Yan. Huwag magtulakan ha, huwag magunahan. Tingin sa gilid.
Jogging at tabletop ang pinagawa ko sa kanila. Pagkatapos naman nila nag-exercise. Ito ang pinaka-importante sa training ng mga beginners, ang shadowing. Habang hinihintay namin si Sir, tinuruan ko muna sila.
Pag madaming views ng video nyo, oh, bibili tayo ng table.
Pinakita ko na rin sa kanila yung mga bago nilang paddles at rubbers at training ball para ganahan sila mag-training.
Thank you, mga kapingpong!
At ayun na nga, nandito na si Sir Spyro. Ikakabit na namin yung rubbers.
Tignan nyo. <laughs> Tignan nyo. Oh. Bago lahat yan, sir, ha? Oh. Oh, bago lahat yan, sir. May bola pa yan, sir.
<laughs> Siyempre eh. Oh.
Tuwang-tuwa si Sir dahil may mga bagong rubbers at paddles na gagamitin ng mga players niya.
<laughs>
Ikakabit ko na yung rubber nila para matesting at magamit na ng mga bata.
Nag 1 million views, bili tayo ng table ah.
Ha.
Oh, then, siyempre. 1 million views.
Anong gagawin natin?
I-share nyo na, i-share nyo, i-share.
Bibili tayo ng table na. Oh, share niyo na.
I-like nyo na, i-like nyo na, like.
Like, like, like. Ha?
Like and share.
Like and share. Go.
Like and share this video. At i-share nyo na sa mga friend nyo.
Ilang taon din bago ulit kami nakapag-drill ni Sir.
Ah, yan.
Salamat mga kapingpong sa suporta, malay nyo sa susunod sa inyo naman ako pumunta.
Salamat po sa bagong raketa.